Posible nga bang makalaro si Kyle Kuzma sa Gilas Pilipinas? Pag-uusapan natin yan. Bago yan, heto muna. Kung nung una ay pwede ka lang mag-challenge sa mga tawag sa mga foul na sa palagay mo ay hindi naman talaga ginawa ng manlalaro mo. Ngayon mga idol, mas nilawakan pa ng N B A ang pupwedeng i-challenge ng isang N B A coach ngayon kasi pwede nang maka-challenge ang isang coach sa out of bounds play. Minsan, nagiging tricky sa ating mga mata kung sino ang huling nakahawak ng bola. Ngunit hindi naman yan nire-review ng isang referee. Kung baga, yan huy nakasalalay sa kanilang desisyon at sa kanilang nakita. Pero ngayon, pagbibigyan na ang mga coach na i-challenge yan at i-re-replay yan ng referee. Pero mayroong kondisyones at isa sa mga kondisyon na iyon ay kung mayroong nakitang kinumit na foul ang isang manlalaro na hindi naman natawagan, pero upon and review or in replay, kung nakita yan ng isang opisyal ay po pwede siyang matawagan. Dapat rin talaga na mag-ingat ang mga manlalaro ano, upang hindi masayang. Nabaliktad nyo nga yung out of bounds na play pero mayroong tinawagan ng foul naman. Para sa inyo mga idol, maganda ba ang panibagong rule na ito? I-comment lang yan sa comment section. Posible kayang magkaroon ng dalawang N B A players ang Gilas Pilipinas sa roster nito? Kamakailan lang sinabi mismo ni Kyle Kuzma na kung siya'y pagbibigyan ng tsansa, aba, baka pwede niyang samahan si J C sa Gilas Pilipinas. Huwag na nating lituhin pa ang mga bagay-bagay, ipapaliwanag natin ng simple lamang. Si Jordan Clarkson ay naging naturalized player ng Gilas Pilipinas, which is hindi naman dapat dahil pwede naman siyang maglaro as local dahil yung kanyang nanay ay isang Pilipina. Mayroon kasing issue patungkol sa kanyang citizenship kung kailan niya ito nakuha. To cut the story short, para mapadali na siya ay makapaglaro na sa Gilas Pilipinas ay naging naturalized player na lamang siya. Take note na sa isang koponan, kinakailangan na isa lang yung naturalized player. Si Kuzma wala siyang koneksyon sa Pilipinas pero pwede siyang maging naturalized player para sa kanila kung gugustuhin niya. Kaso, isa lang yung po pwedeng maging naturalized, yun ang hahadlang sa kanyang maglaro. Kung naglalaro si J C as local, pwede siyang maging naturalized player at makapaglaro. Pwedeng magkaroon ng dalawang N B A player ang Gilas Pilipinas. Pero mayroon pang isang solusyon dito, yung patungkol kay J C. Ayon sa rulebook ng FIBA, mayroong kapangyarihan ang Secretary General na payagan si Clarkson na maglaro bilang isang lokal. At heto naman yung mga dapat na isalang-alang, yung number ng kanyang pananatili sa Pilipinas na gusto niyang laruan at kung matagal na ba siyang naglalaro sa kanila sa mga domestic leagues at kung ano-ano ang koneksyon ng isang manlalaro sa bansang iyon. So matotal, mayroong posibilidad na makapaglaro si Kuzma. Yun ay kung sakaling hindi naturalized player si Jordan Clarkson.
Pagkatapos lumabas ng isang video nagsasanay si Rudy Gobert ng mixed martial arts kasama yung M M A former champion, ito'y umani ng samot-saring reaksyon sa social media at kabilang na itong former warrior na si Nick Young. Ayan kay Nick Young, kitang-kita ko ang pagsasanay mo, Rudy Gobert, pero ang dapat na gawin mo ay patumbahin si Gilbert Arenas. Mag-message lang daw si Rudy Gobert sa kanya at ibibigay niya yung address ni Gilbert Arenas at pwede nga raw na samahan niya si Rudy Gobert sa laban nila sa Golden State Warriors at tutulungan niya itong pumunta sa locker room ng Golden State para makita niya si Draymond Green. Alam kong nagbibiro lamang itong si Nick Young at parang lumalabas na kanyang tinutulungan si Rudy Gobert. Pero sa kabilang banda, kung si Rudy Gobert mismo ang mag-initiate nito, siguradong malalagot siya at siguradong masususpende. Samantalang si Green ay wala, maliligtas siya. Kung gusto mo ng simpleng balitaan, araw-araw N B A, dito ka na. Huwag nating palakihin, simplihan lang natin. Thank you for watching.